Hey guys! Magandang araw na naman sa ating lahat at ako ay again nagbabalik na naman sa panibagong video natin. Ako nga pala si Ronald, ang Pinoy SKALE Ambassador ng SKALE Network. At sa video ito, meron akong <laughs> nakitang laro sa habang nag-browse ako dito sa games ng dApps ng sa ecosystem ng SKALE Network. Nakita ko tong isang laro. Isang laro siya na ang pangalan niya is SKALE Platformer. So hindi ko siya nakita sa mga blogs natin eh. Sa blogs sa site ng ano. Pero tignan natin. Check natin. SKALE Platformer. So yun, wala. <laughs> Wala no. Walang SKALE Platformer dito. Hindi siya partnership, pero eto ata ay ginawa mismo ng SKALE team natin na laro. So, trinay ko na to <laughs> guys. So, kung ano kayo, bored kayo, ganon, or gusto niyo yung pampalipas ng oras, ganyan, pwede niyo itong laruin. Para siyang Mario type din eh. Mario type siya. Ito. In SKALE Platformer, you step into the shoes of a cartoony alien on a mission to collect coins and squash flies and slimes. So, yun lang ang gagawin mo. Meron siya parang Mario nga, parang siyang Mario. Meron mga kalaban, may mga coins, ganyan na kailangan mong kunin, may mga kalaban na kailangan patayin. Tapos may mga stage din siya. So, try natin siyang laruin. Yan, SKALE Platformer. So, ganito na siya kasimple, no guys? Need lang natin i-connect yung wallet natin. Yan. Ito, ako connect yung MetaMask ko. Oops. Yun. So, yan. Ito, coming soon, coming soon. Ito nalaro ko na, nakita nyo, may na-collect na ako 4,238 na coins. May napatay akong 14 na ganito at 4 na ganito. <laughs> So, yun pa lang. Try natin yung laruin niyo. So, wait lang natin yung loading as usual tsaka game na wait lang natin yan. So, ito guys, nag-load na siya, no? Nakikita nyo, ito yung character natin. Ito. So, yan, tumatalon-talon na yan. Tapos, ito yung mga papatayin natin. Yan, yan. Tapos, ito yung mga coins. So, hindi lang ako sure kung mapapalit natin yung coins na yan kung saan-saan. Kung mapapalit ba natin ng SKALE token, ganyan. Pero let's see. Pero, <laughs> nyo, ang cute na nyo. Ang cute naman yung laruin eh. So, wala tayong talo dito. Pag bored tayo, ganyan. Oops! Na-shoot ako. Oops! Oops! Na-shoot ako. Bang! Bam! Bam!
Bam. Bam! Patayin natin itong mga to. Oops! Oops! Dito tayo sa flag. Kailangan na natin kunin lahat ng coins para makapunta tayo sa next, ano. Ito tayo sa taas. Ay, hindi. Kailangan patayin lahat. Kailangan ba natin patayin lahat? Paano natin papatayin? Oops. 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 Ngayon. Ay, dito pala exit. <laughs> Okay. Oops. Ang daming gold. So basically, magko-collect ka lang ng gold dito, no? Yan, no? Kunin mo lang lahat yan, no? Siguro, pwede natin itong ipalit sa, ewan ko kung ano. Kasi walang instructions eh. So parang purely pang ano lang siya. Oops. Purely pang entertainment lang siya, no? Pag bored ka talaga, ganyan. Ang cute din ng character eh, no? <laughs> Parang plankton lang siya, tapos <laughs> plankton, tapos meron siyang ano, meron lang siyang fishbowl sa ulo. Oopya. Oopya. So hindi tayo namamatay kapag ano, no, na-attack tayo, nadidikit tayo sa ano. Oops. Yan, laro-laro lang. Oh, ang cute din ng sounds eh, no? Sino kaya nag-isip nito? So ani? <laughs> May glitch pa nga. May bug nga, may bug. Oops. Dito naman tayo ngayon. Patayin natin itong mga to. Upya. Upya, upya. Ano meron dito? May mushroom. Ano yung mushroom na yan? Ay! Ano yun? <laughs> Bumalik ako. Ba't bumalik ako sa umpisahan ba yan, Jahe? Bale, madali lang naman natin ano yan eh. Patayin natin to. Parang yung Flappy Bird, guys, no? Parang yung Flappy Bird, alam niyo yun? Boom! Pag bored ka, no? Pwede rin tong laruin. So, hindi ko lang alam kung para saan tong mga coins na nakukuha natin. Pero, try na lang natin laruin. Bam! Siguro ginawa lang to ng <laughs> SKALE Network for pure entertainment lang na. Kasi wala kasi tayong sarili nating game, no? Lahat sila nagbi-build sa atin pero wala tayong sariling game. So ito yung ginawa siguro nila. Which is very entertaining naman. Pag wala ka nang magawa, oh. Pindot-pindot ka lang dyan. Pag bored ka. Or parang halimbawa may hinihintay kang ano, may hinihintay kang dina-download mo, ganyan. Di ba? Sasabayan mo ng music.
May iba ako guys, kamusta kayo dyan? Medyo maulan na naman sa atin ah. Kami dito sa Norte, talagang maulan dito sa Norte. So, I hope guys, safe kayo dyan. Walang mga binaha sa inyo. Kung meron mang mga binaha, sana safe tayong lahat. Na? Oops. Saan ako pupunta na ito? Oop. Uy, bumalik ako. Ayan. Ano to? Papatayin ba natin lahat? Paano tayo nakapunta kanina sa susunod? Pinatay ba natin lahat to? Or kinuha natin lahat ng coins? Hindi ko maalala. Paano tayo nakapunta? <laughs> Nasaan na ako? Saan na? Nawala na ako. Ayun. Saan na tayo? Paano na tayo nakapunta kanina? Doon sa next ano? Wala. Na-stuck na, no? Ang daming glitch. Saan na ako? Ayun. <laughs> Ang cute lang talaga niyang laruin na yun, no? Oh! Bakit yun? Bumabalik ako. Paano ba tayo makakabalik? Tapos parang may pader dyan, no? Walang shortcut. Paano na ulit yung kanina? Hindi ko na maalala. Dito ba? Nahulog ba tayo? Dito ba? Ah, hindi ko na maalala. Paano tayo napunta doon kanina? Inubos ba natin itong mga to? Itong mga kalaban? Bam. Sana i-develop to ng ano, no? Ng SKALE team, no? Kasi maganda siyang laruin eh talaga. Tapos lagyan nila ng NFTs. Ayun! Kukunin, kakano mo lang pala lahat eh. Kukunin mo lang lahat ng gold eh. Tapos baba. Oop! Mahulog tayo. Ang cute eh, no? <laughs> Pag wala ka talagang magawa. <clears throat> Para siyang yung Flappy Bird. Alam niyo yung Flappy Bird? Combine ng Flappy Bird ng Mario. Very simple yet very entertaining. Bam, bam, bam. Oops! Huwag tayo sa mushroom kasi baka bumalik tayo dun sa umpisa. Ayoko naman bumalik dun sa umpisa, no? Dito tayo dumaan. Sa kabila. Hanggang saan kaya to? Mahaba kaya to? Mga stage na to? Oops. Mahaba kaya itong mga stage na to? I wonder how, I wonder why.
Yung 12,886 na yung coins ko. Ano kaya ang gamit ng coins natin? <clears throat> Ay, nahulog ako na naman. Ang hirap naman tumalon doon. Walang mga level up, ganun. Talagang very simple yung ginawa ng SKALE Network, no? Ay, ang hirap naman tumawid. Tawid din natin yan, guys. Kaya natin yan. Yeah, kaya natin yan. Tanan. Ay, wala. Wala dito. Walang stage dito. So, ganun lang yun. Kapag natapos mo to, punta ka dun sa ano? Sa mushroom ulit. Tapos balik ka ulit <laughs> sa umpisa. So, it's like a loop, guys, no? Para lang siyang loop natin na ano. Ito na pala, may music pala eh. Kailangan mo lang itabi. Ito yung music niya? Ang lakas. Lakas ng music. Yun lang ba yun? Yun lang ba yung stages niya? Para lang siyang loop. So, collect-collect ka lang dito. Yun lang kaya? Tanong ko kaya sa SKALE ano, team natin. Ganun lang. Collect-collect ka lang ng coins. Siguro ganun nga lang, very plain. Sana develop din yung ano, no? Para meron tayong sariling ano, sariling laro sa SKALE Network. Tapos gawa pa sila ng iba, yung mga RPG-like. Tapos mag-build ng mga pets, ganyan. Yan yung pinakamaganda ngayon eh, na laro eh. Tapos labanan, PvP, ganyan. Ganun lang lahat to. Ito lang kaya yung stage niya. Or saan pa pwede pumunta? Wala na ata pwede puntahan eh. Ayun kaya, yung coins doon, paano ko pupuntahan yan? Ay, hindi, ayoko dyan. Dyan yung may mushroom eh. Kung babalik na naman ako sa ano eh. Umpisa. Try natin ano. Dito kaya. Ay, wala. Wala talaga. Dito lang ata yung last stage niya. Tapos babalik ka na dun sa... <laughs> Babalik ka na dun sa ano. Hindi ko lang sure ah. Kasi first... Hanggang ito na yung pinakamalayong na ano ko eh, narating ko na stage eh. Ay, hindi. Wala nga. Pupunta ka lang dun, no?
Yun lang. Wala na dito. Wala na guys. Siguro hanggang dito lang. So balik na tayo dun sa pinakaumpisa. Ano, pinakita ko lang naman to kasi <laughs> bigla akong nagulat na entertain din ako eh. <laughs> Na-entertain ako na meron pala tayong sariling laro sa SKALE platform natin. Ito yung SKALE Platformer. So yun lang guys, that's it for this video. Sana <laughs> na-entertain man lang kayo kahit konti. Pero try nyo to guys, masaya naman siya eh. Kung wala talaga kayong magawa, kung may hinihintay kayong mga dina-download nyo, ganyan, or nagluluto kayo, <laughs> pwede nyo itong itry. Yun lang guys, sana support nyo yung channel natin, like nyo yung video na ito. Sali kayo sa discussions natin sa social media accounts natin, nandyan sa link sa baba. Ilalagay ko dyan sa description natin. And that's all for this video. Maraming salamat guys, and I'm out. Peace!